Uy, holiday ngayon ah.
Oo nga no. Ano bang meron?
Noong February twenty-two to twenty-five, nineteen eighty-six, nangyari ang isa sa pinakamahalagang sandali sa kasaysayan ng Pilipinas, ang EDSA People Power Revolution, otherwise known as EDSA Revolution o People Power. Ito ang bloodless revolution o mapayapang protesta ng sambayanang Pilipino na tumapos sa dalawang dekadang administrasyon ni former President Ferdinand Marcos Senior Ang gobyernong puno ng human rights violation, korupsyon at political repression na nagresulta sa paghihirap ng bansa at pagbulusok ng ating ekonomiya. Mahigit two milyon ang nagtipon at nagkaisa sa People Power sa EDSA. Walang mahirap o mayaman, hindi mahalaga ang religion, o kung may posisyon o wala. Lahat nagkaisa para sa kalayaan ng bansa. At pagkatapos ng apat na araw na protesta, wala nang nagawa ang pamilya Marcos kundi lumipad papuntang U S. Dito na nga nagtapos ang diktadurya ng Pangulo. thirty-nine years na since mangyari ang lahat ng to. Tanungin nga natin ang ilang Gen Z kung alam pa nila ang kahulugan at kahalagahan ng EDSA People Power Revolution. Excuse me, excuse me. Mm, para sa'yo, ano ang EDSA People Power Revolution?
Para sa akin, ang EDSA People Power Revolution ay isang mahalagang pangyayari dito sa ating bansa. Isang kilusan kung saan nagbigay daan upang mapatalsik ang diktatorya ni Ferdinand Marcos Senior at magbigay daan upang mapanumbalik ang demokrasya sa ating bansa.
Ano yung maaaring matutuhan ng Gen Z sa People Power Revolution?
Um, para sa mga Gen Z, mahalagang alam natin yung ating karapatan sa malayang pagpapahayag. Gamitin natin yung boses natin para ipaglaban yung tama at pagkakaroon ng pakialam sa ating society, sa ating government para sa demokrasya at kalayaan ng ating bansa.
Sa panahon natin ngayon, sa tingin nyo ba ay pwede pang maulit ang EDSA People Power Revolution? Bakit o bakit hindi?
Um, para sa akin, um, posible na maulit yung um, uh, EDSA People Power Revolution kasi yung mga kabataan ngayon, especially the Gen Zs, are very knowledgeable and aware sa mga history, ay sa history natin and sa events in the past. And at the same time, sa kasalukuyan, they are also very vocal about the um, issues and the problems we have in our government.
Sa akin po hindi, kasi ang kabataan ngayon o yung mga Gen Z, hati sila. Meron ng mga kabataan ngayon na loyal sa isang political family. Hindi nila nakikita yung mali kahit meron na dahil sila ay loyal.
Para sa akin, pwedeng oo, pwedeng hindi. Kasi base, pwede siya sa namumuno. Kung ang namumuno sa atin is katulad dati, which is na tyrannically na na-oppress yung mga ibang tao, pwede natin isagawa yung people power.
Hello, excuse me. Um, sa panahon natin ngayon, paano kaya natin maipapakita ang kapangyarihan ng taong bayan?
Ah, since mostly po sa mga kabataan ngayon are talented or like let's say maalam po sa digital optimization, I think we can utilize the use of social media when it comes to speaking up and dispersing factual information. Ah, for example na lang po this halalan, ah, we can take this opportunity para po ipakita yung kapangyarihan ng taong bayan by encouraging other voters to choose wisely.
Sa araw na ito, tandaan natin ang lakas at kapangyarihan ng sambayanang Pilipino. Tayo ang boss at hindi kung sinong politiko. Sa oras na apihin tayo at alisan ulit ng karapatan, may people power na magpapaalala sa atin na kung magkakaisa tayo, kayang-kaya nating patalsikin ang mga abusado.